Shout out diha sa babae nga nangitag seaman og engineer, no? Kung makapanglait sa mga construction worker, wagas. Day. Naglagot ko nimo ba? Kay ako na ako igsoon construction worker. Ang construction worker, day, tao na. Construction lang na ha. Pero taning kamot para sa lang pamilya. Munang ayaw panghinaway sa construction worker. Kay ngano, kanang kalsada diha nga imong giagi-agian kisay gabuhat ana, di ba? Construction worker. Nanobra ng baba nimo kaayo. Sus, kahilas. Puti kay kukutis. Hamis kay kukutis. Hamis lagi ka. Kay half man ka. Half Pinoy. Half filter. Sus, tanggalan ang imong filter, day. Siguro mas puti pang akong lubot sa imong naong, oy. Gahilas-hilas ka lang. Napay naong nimo? Sus, may gani kay lampinig ang nakapaksi mong naong. Kung bubuyog pa na, ambot lang. Wa na kay mata. Wa na kay makita ang construction worker sa imong kapanghinaway. <clears throat> Hilason, pilingon. <clears throat> Dili man niya isipon. Nangitag engineer, nangitag seaman. Kung puniton ka ka sa seaman, puniton ka sa engineer. Sus! Sa istorya pa lang gani nimo, wa pa makita na ang imong naong, giluod na sila oy. Sus day, giluod na sila ang mga kuan, giluod nagtan-aw sa imong naong. Kay kana ang imong ba nanobra ka panghinaway, makapanghinaway wagas. Sus, kahilas nga naman day kung mga black beauty mi, mga lagom mi. Nga naman. Sus day, gihulma mis Ginoo. Pareho ran ta, gihulma mis Ginoo. Itom ug puti, pareho ra na, binuhat sa Ginoo. Munang ikaw, kanang baba nimo, butan niyang stapler para di na sig pangyaw-yaw ng baba di sig pangnaway sa mga tao. Sus day. Karon gani istorya pa lang na giluod ang construction kuan sa imo ha, kanang engineer ug seaman, giluod na. Paminaw sa imong istorya, mamili ka. Unsa pa day? Unsa day profession day nimo? Ha? Mamili man ka. Ug ang ihatag day sa Ginoo construction worker ang imong maminyuan, mamili ka. Ikaw gyud magbuot? Sus, Ginoo. Ikaw gyud magbuot sa Ginoo? Kung isa ihatag sa imo ha? Tay, Ginoo, ayaw pagpalabi ni imong kapilingon. Dali ra gud, uli ra gyud diri Pilipinas kay imo mo kung ginang inawong naong nimo sa kuan kanang minasa bitaw nga simento para makabalo ka unsay construction worker. Hilas-hilas ka lang.